Mahirap magpatawad kasi mahirap makalimot. Mahirap magpatawad kasi kapag ang puso ang nasugatan, matagal maghilom. Sabi nga nila, mas maganda pang suntukin ka, mas maganda pang tadyakan ka, kaysa sugatan yung puso mo. Kasi yung pasa, gagaling. Yung sugat sa katawan, gagaling. Mabilis gumaling. Pero ang sugat sa puso, it really takes time to heal. Mahirap magpatawad kasi ang pagpapatawad ay pagbibigay. Sa loob ng salitang forgive ay nandun yung give, pagbibigay. Mahirap magpatawad kasi sino nga ba namang magbibigay sa kaaway mo? Sa kabila ng mga listahan na binanggit ko ngayon na mahirap magpatawad, ang paanyaya ng Panginoon sa Ebanghelyo, magpatawad ka. Magpatawad ka ng paulit-ulit at walang limit.